Ito po ang mixtape ni Sarhento.
Saan sa mesa?
Bis? Sarhento, okay. <laughs>
Putang na.
Huwag kang magwala, huwag kang magwala. Diyan ka lang, diyan ka lang. Nililinisin ko lang to ah. Jerwin.
Oo nga, nasa iyo sa mga yun. Dale? Dale? Dale?
Kicks, ikaw nga mag-video sa amin.
Dale? Tagay mo muna, ano? Dale? Ay.
Ito po ang video ng pagkalasing.
Video mo siya din.
Tangin ng vocalist natin, na-addict sa Dadling ang pinapakinggan daw paulit-ulit. Saan?
Ito po yung isang full stage ni Sarhento.
Wow! Sarhento.
Oh, ito po. Ito. Oh, oh. Ito. Oh. Pare, teka lang pare, hinahanda ko.
Uy, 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 diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang. Sabi nga, putang ina, papaligo ako ang tao.
Pare, paliguan mo pare.
Uy, diyan ka lang.
Naligo ka na?
Hindi pa. Oo, pare.
Kuha nga ano doon.
Hindi nasa likod niya. Ano yan, sabon?
Pare, ito pa na pare.
Ito po.
Pare, paliguin mo muna yan.
Ito po si Baby Beast.
Do, mababasa yun.
Wawa naman siya. Ganyan pala siya malasing. Ako lahat nasa... Kapir tayo! Ako nabek sa lalaki, si Marjorie.
Like a complete work of art.
Tangina ka. Hoy, Tarzan, dali mo muna. Tarzan!
Doon mo na, doon ka, papaliguan kita.
Putang ina. Ang ina, mahal niya na inidoro niya. Men, mahal niya na. Si Marnie daw. Palabasin mo na pa.
Dave, videoan mo. Videoan mo.
Ha?
Videoan mo, video. Hey! Halika, sama mo na. Iko-coverage natin to. Papakita natin sa buong. Nakakadiri na, bis ah. <laughs> Ayoko na, bis. Nandidiri na ako.
Madaming kanin bisa.
<laughs> Kung may makakanin.
Champurado ka ta ulam nito.
Napadami tanghali ako, putang na.
Oh? Pare, paliguan mo na. Para magkata.
Binabasbasan kita sa ngalan ng alak, ng GSM at ng Emperador.
Tanggalin mo nga. Tanggalin mo muna yung shirt.
Kulang pa pare sa ngalan sin dyan.
Special guest, Tempoy. Ba't ako pa yung magtatanggal ng shirt?
Ako si Empoy.
Ano mo?
Tanggalin. Pare, tatanggalin na namin shirt mo.
Asan na yung spray? Yung spray.
Hanggang ba ako? Ano, eh, panilit naman na ano isa. Eh, dito. Palit ko ako ng isang tao.
Wag. Basta nga kailangan paminsan-minsan to.
Baran na yan pare, baran.
Hindi kailangan nun. Tanggalin niyo muna ako, baka may cellphone sa bulsa yan. Mahirap na.
Ala, pare, ala.
Pare, baran na brief.
Hindi, paliguan na lang ng ganyan. Okay lang sa'yo.
Hindi pare, nakabrief nga eh.
Ano ka?
Bubaran na kita.
Hindi pare, ala ako tama.
<laughs> Nagising bigla.
Tanga.
Kaya na, padiretso yung tama ako dahil sa isang antulog.
Maligo ka na.
Eh, lagi hindi umaabot sa banyo.
May nag-text sa akin.
Wala.
Ala, maligo ka na. Sabi niyo, I love you muna. Maligo ka. Mga alis dyan, hindi naliligo ah.
Wow, pare. Ako nga pala si Empoy. Ako ang guest nila.
Pero ganun mo nga, ako na magdadakot.
Ayun lang.
Ipunin mo lang. Ako na magdadakot.
Di pare, di ako lasing.
Isa pa nga pala, masaya ako at nandito ako. Sana ganun din kayo. Okay? Hmm?
Empoy, kuha mo ko.
Ay, ito nga pala yung pinsan ko si Alfred.
Kawawa naman si ano.
At itong kambal niya si Franz. Ako naman si Empoy. Ayun lang.
Ito, isa pa, isa pa. Itong kiss.
Andiri.
At ang hug, kadiri daw.
Oh, stop mo na pare.
Yak. Tap.